last day na po natin sa day issue at may kami po. Ano po? Kasi wala po tayong long quiz, so wala po tayong pampitong araw. Hi, sa kada hmm. week. Hi, ano de? Yung topic po natin for this week po, i-rush ko na guys, Hi, hey, ah, uh, kagi o shimashou. Ito po. Pa? Kagi? Hmm? Kagi oh. o. So, this. Hai, Ano po, Hmm. Household po ba? Oh, po, household or gawaing bahay po sa tagalog po. Sa so, pag namin pong kadiyos, Ano na po siya? Mm, ano parang ishimo Let's do home. Let's do household. So, this, let's do household. Or sa Tagalog, magiging? Gumawa tayo ng gawaing bahay. So, this. Hi. Right. So, ang topic naman po natin today sa pang-anim na araw ay? Mm, kodomo ya peto no sewa. Um, sewa o shimashou. Hi, so this. Kodomo ya no sewa o shimashu. Hi, so ano po ibig pong sabihin po ng sewa? Um, so, so, Um Alaga, take. Ang um, parang alagaan po, ganon. So, there's mag-alaga. Hay, mag po, Alam ko po ginagamit to ba palagi po sa ano sa uh, sa work nyo po, no? So, no alam po. Po. <laughs> Hay, so mag-alaga tayo ng ng bat bata, okay at um pet. A uh, pet. Sorry. Ay, pet. Hi. So, sa Tagalog, magiging? Mag-alaga tayo ng bata at alagang hayop. Mag-alaga tayo ng bata at alagang, ng alagang hayop. Gawin sa hindi ko po nalagyan. Pero, understood naman po kahit wala pong nandito. Ano po? Hi. So, guys, meron po ako ditong isang pagkakamali kung naala, kung naalan' niyo naalala niyo po guys yung topic ko di ba po pag sinabi pong kodomo ang sinulat po ng kanji, ibig po sabihin, anak nyo siya. Ngayon, pag nakasulat po in hiragana uh, yung domo, ibig po sabihin, anak ng iba. Hindi nyo po sarili. Kasi dito po sa Japan po, pag, pag sinabi pong kodomo yung anak nyo, pag-aari nyo po yung anak nyo. Ay, kahit hindi po sa bagay, ko sakop nyo po yung anak nyo. So, pag ganyan po, domo is Uh, kanji po ang magiging uh, kanji nito. Hi. So kung na uh, kung nanunuin po kayo guys ng ano mga drama or uh, anime po guys, ah uh, Yarodomo. yaro Hi, yaro domo. Tobi kare. Pag kunyari po boss po kayo ng isang ano uh, isang gangs ano po. Hi, tapos sasabihin niyo sa mga ano niyo mga kasamahan niyo, yaro domo. Domo po doon ay kanji na dahil sakop nyo po yung mga ano, mga kung uh, kumbaga yung nyo po. Kaya doon po, ang gagamitin na po doon is kanji. Parehas po ng kanji dito sa kodomo po. ano po. Mm -hmm. Hi. So, kung halimbawa, yaro domo. Kung ang tinutukoy niya is yung kaaway nila na mga uh, chimpira, chimpira means yung mga ano, siga sigang wala naman binatbat. Hi. So, yung yarodo mo doon ay magiging hiragana na po. Ano po, guys? Mm Hai. -hmm. Hi. Okay, so, hi. Tanande, tsugi ikimasho. Dito na po tayo sa main po. Hi. Nani, nani? Kodomo. Nani, nani? Inu. Hi. So, ang sentence po dito, maaari po gamitin sa nani, nani, kodomo, nani, nani, inu. So, paano po siya i-express sa Tagalog? Mm. Or English? sa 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 bata sa uh, aso ay gumen po ay over this kaunti na lang mahirap talaga po ang mga preposition para hi so na aso. sorry po ako hi <laughs> blanco na bata blanco na aso na po siya hi so tingnan po natin kung ano po ang papasok dito sa nani nani or blanco hi Uh, Rashi. Hai, kawaii shi. Paano naman po kawaii Ano pong meaning niya? Mm, malambing? Mm, more on po siya sa ano, sa sa visual. visual. Uh, Ay, ano po ang kawaii? Mag maganda. Cute. Mm, cute. Uh, cute. Ay, so pag sinabi pong kawaii shi, cute po siya para kung sa English po magiging lovely or cutie. Hi. Oh. Hi. Ito po ang papasok dito sa ating blank. Ano po? Mm. Hi. Tatsuki kimashou. Kawai na. Hi. Kawai na. Hi. So, ibig po sabihin na adjective po ito. Hi. Ano po ang kawai na? Kawai Nakakaawa. <laughs> So, ,ですね, Hi. <laughs> kawa or kawawa. Hi. Hindi ko na po linagyan dito na enter parenthesis na na kasi understood na po na meron po dito. Kasi guys, meron po tayo ditong e i -adjective, uh, e adjective na nag-end nag -e sa i at meron po tayong na adjective na nag-end -e sa na. So, uh, pero actually, kawaiso lang po siya. Kung sabihin po. So, mm -hmm. automatic po na magkakaroon na dito ng na. Let's get kimaso. ギョギョギがいい okay, あの。ごめんなさい。<laughs> Sorry, はい、どうぞどうぞ。ょョギがいい。もう一度お願いします。ょョギがいいです。てんついてますよ。あ、ごめん、てんてんうん。メロンポーションの、てんのぎょョそうです。うョギ。ょョぎ gyo gi hay Ano po ang gyo gi mm, Wala po ko idea ate. Sorry po. Okay, so Pag sinami pong gyo gyogi, ito po ay isang manner. So, mm. magalang o kaya naman po my manner. Maganda ang kanyang manner. Pwede pong maging maganda ang kanyang manner or magalang. Magalang. Mm. Magalang. Mm. Rikona. Hai, Rikona. O kaya naman po? Kashkoy. Hai. Ano po ang kasikoy? Smart po. Smart. Ano po ang Riko? Riko, Riko. Hmm, smart. Ano, ano ba? Hmm, sirit natin. <laughs> Hai. Usually, parehas po silang smart or matalino. Pero, kung pag-uusapan po yung kada nuance po nitong dalawang ito, ang cash coin is more on matalino or wais. Ano po kung sa Tagalog. Ngayon po, pag sinabi pong di ko, mas ano po siya, uh, kung maga hindi siya ano, more on sa ano po siya, manner po siya, naka, ano, nakadikit po. So, pag sinabi pong di ko, magalang or uh, hindi siya pala uh, ah, kumbaga palakalat, mabait. Ganyan po yung nuance niya po. Ano po? Hay. Pero pag dinikit po siya dito sa sentence na di ko na kodomo, kas ko kodomo. Hay, so ibig po sabihin matalinong bata. Wow. Matalino na bata, ganyan na po. Ano po? Hay. So go po tayo sa next natin. Hito Hitonatsu koi. Hai. Hitonatsukoi or ma po siyang sabihin na hitonatsukoi. Hai, pero ang mga uh, native Japanese po hindi hindi po masyado siya binabasa as hitonatsukoi or sinasabi. Lagi ang uh, ang karamihan po sa kanila linalagyan talaga po ng maliit nat sa so ibig po sabihin tumatalon po. Ano po? Hitonatsukoi. Hai hito Ano po ang hitonatsukoi? Pala kaibigan po? Mm pala kaibigan po, ano po, so pwede rin po siyang maging maamo um, hi, um, sa English po kasi, uh, hindi ko po alam kung meron pong maamo ano po na salita, pero sa Tagalog po kasi meron po siyang tumpak na salita maamo, hi, natsukoy, yung malambing <laughs> maamo yan po yung natsukoy hi, so pag sinabi pong hito natsukoy so malambing siya sa mga uh, uh, tao ay, ganyan po siya. At hindi yung po bang sa English na behave, pwede din siya doon sa maamo? Behave, dito na po siya mga, uh, ano, uh, papasok po sa diko. Mm hmm. Ay, okay. oh, okay. diko na kodomo. Ay, behave, mm -hmm. na po siya. O kaya naman po, gyogi. Okay. Hay. Mm -hmm. Kasi hindi nga po siya, ano, kung baga may manner siya. Hi

ay. Diba, may, nar may naririnig kasi ako, diba, oriko. Nalagyan ng Ah, isyo desu. Yung pusa, isyo desu. O, tsikero na kin desu. So ah, desu, so des, des. Mas magkalang ah, ah, po pag nilalagyan po ng O. Yung daway niya po mm. pagka-deliver kesa po sa Dikona. Ay, pag sinabi um. po kasi po ng Dikona, parang uwe karamesen. ah uh, Kung baga, ano, uh, mas mataas yung ranggo nung nagsasabi po nun kesa dun sa, ano, sa, ah, uh, sa sinasabihan oh, niya. Sa, uh, actually, okay. kahit odi ko, mas mataas pa rin po yung ano, ranggo nung nagsasabi. Kasi hindi po kayo pwede magsabing odi ko sa mas nakakataas sa inyo eh. Kasi parang ginagawa mm. niyo po siyang bata. So, ano lang po, kumbaga friendly lang po ang dating paglinagyan po ng O. Hi, o ka naman siya. Ano yung tungo sa naman? Sa tungo sa naman. ni Dajo Buris ko? Hi, naibig. Arigato. Thank you. Salamat din po. はい、Hi, それではジェイクさん、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そう、5のポタイヨ、カサアラムナアラムヨナポアンアンアンアンシステムポネアテン。はい、お願いします。子どもを。何々ですね。はい、そパアンポシャサタガログ。アンバタ。そうです。ブランコアンバタ。 Hi, tumpak na tumpak. <laughs> Hi, so, titingnan po natin, pag-aaralan po natin kung ano po ang papasok dito sa blangkong ito. Yoroshiku onegai tashimasu. Hi. Amaya kasu. Hi, amaya kasu. Ano po ang amaya kasu? Uh, pasaway. Hmm, chotto tigaw ka na. No? May hint po ako sa inyo. Ito po isang clue. Ito pong ama is from the word na amay. Matamis. Hay. Hi. Matamis po um, kayo sa anak nyo? Sweet po kayo sa anak nyo? Wala po ano. Ay, wala po kayo anak. Sorry. Wala <laughs> ka <lang> po kayo. <laughs> Si Inday Apat ang anak. <laughs> so, pag sweet po kayo sa anak nyo, ang tendency is maaano nyo sila um, ma, tawag dito, ma spoiled so de so hi so action verb na po siya ginagawa niyo po yun sa ano sa bata po ano po kodomo amaya, amaya kas so magiging i spoil i -spoiled, spoiled ang bata ang bata Hi, so nandes yo Spoiled na po ang tawag dito. Hi, na tukikimas. Kawai garu. Kawai garu. Hai. Ano naman po ang kawai garu? Adorable po. Mm. So, this. From the word ano po? kawaii So, this. Cute. Hai. So, pag pong kawaii garu, nakikutan. -kyu At meron po siyang nuance na inaalagaan niya po yun. Hai. Kaya pag sinabi pong, kodomo, kawai garo, hindi lang siya nakikutan sa bata, kundi inaalagaan niya na rin po siya. Ano po? Pero hindi as in, ano, yung lahat. Kumaga, uh, binamantayin niya lang po siya saglit. Pwede po yun. Hai. Oh. Hai, nawa, no, tsugi, ikimasho onbu suru. Hai, onbu suru. Ano po ang ombu? Hindi hmm, ko po alam yun. Eh. Hmm, bosor. Mahilig po yung ano, yung bata po magpaano, ano, magpagawa niyan. Mag, sa likuran magpa, niyo. magpapasan. Sa pasan. likod po. Ano po? Hey. Hi. So, pasanin sa likod. Hmm. Ano po? Hi. nang niyo po yung pasan. Ano po? Hi. So, hey. suru form po siya, kaya magiging pasanin. Okay. Hi pasanin ang bata o kaya pasanin sa likod ang bata. Ay, pwede pong tanggalin, pwede rin pong full po siya. Ay, for more details po, linalagyan lang po natin ng sa likod kasi ombo is sa likod lang po siya, hindi po siya karga. Ano po? Kasi ang karga magiging dakko suru. Hay, dakko suru. Ano na po? na nabanggit ko na po kanina ang answer. Ay, so, guys, gumawin sa sign eh. Naging bonus na tuloy. Hay, kargahin. Kung nandito siya sa harap, kinakarga natin po. Ano po? Hay. Yun po ang kargahin. Dakkosuru. Hay. So, pag sinami pong ombusuru, pasanin sa likod yung bata. Ano po? Hay. Dakkosuru. Kargahin. Ano po? Ang bata. Hay. Ano po kayong katanungan? おわらぱありがとうございます。すはい。ではまた、後ほどよろしくお願いいたします。はい、サバパパメランポタイムカタロウンガイス、大丈夫かなはい、大丈夫です。サバパパティンで、サバパパそれでは、ロムさん、よろしくお願いいたします。こんばんは、皆さん、よろしくお願いいたします。

Ah, ko napunta di yung, napunta po dito yung ko pero dito po siya sa ano harapan. Ako do mo. Kod, Hay, mo. nani. blank ang bata. So des, blank ang bata. Ah, blank na bata o kaya naman po pwede po siya maging ang bata. Depende po sa pagkakagamit po nung ano sen, sa sa sentence po ano po. hai So yung papasok po sa blankong ito, Yan po ang pag-aaralan po natin. Hi! Waga mama na. Waga, mama, na. na. Yeah, mas ne. Tama po siya. Waga mama. Kung ito po ang ano, uh, magiging ano niya, nandito siya. So wala dapat nito. Hi. Kuminasay ne. kanina po, wagamama na kodomo. Ano po ang wagamama? selfish or makasarili po. Selfish or makasarili. Hi. So, nandesyo. Makasarili. Hi. So, makasarili, makasarili na bata. Wagamama na kodomo desu ne. Hi. Nawa, tugi ikimashou. Namay. Namay kina. Hay namayk na? Kudo mo ano po namayk? Namayk. Ano? Ano ngayon? Nakalimutan ko. Ano po ang computer den? Ano po ang computer hindi ko rin po <laughs> mahinaysi hindi sa English. はい。マヤーバン、そうですね。はい。マヤーバン。マヤーバンな。そうです。マヤーバンなバータ。はい。生意気な子供ですね。はい。次行きます。インピーデンパラシュサインディッシュ。はい。生意気な子供。<laughs> あ生イキなナイド。ん本当ナイドかな

So hanggang dito na muna po. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, my free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8pm Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan. O at Mark Inday in JP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!